This point, uh, siguro ipapalabas na lang namin para sa publiko para makita po ninyo si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Pinapakita namin sa video ang prosesong ginawa po rito. Yan po ang kanyang kulungan, no? Ah, kanina makita nyo kung mga mugshot, medical, ah, ano, sinunod po ng ah, P N P ang proseso hinggil dito. So siguro para bago tayo mag-question and answer at this point, Jean, pwedeng uh, palabasin mo na si uh, Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Pakibasa na lang isa-isa kung sino yung mga kasama niya. Paki-enumerate na lang, please.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Crescente Canada alias Enteng, Ingrid Canada, and Sylvia Cemañes.
Okay? Okay na po. Pakilabas na lang, Jean, please. Thank you.
Thank you very much. Balik na sir. Balik.
Sec, can you give us uh, detail lang kung paano ba talaga yung nangyaring pagsuko ni Pastor?
Ako, isa lang masasabi ko, no? Kasi yung word na pagsuko, no? Nagkaroon ng konting ano sa nahuli at sa nasuko. Ah, kaklaruhin ko lang, no, na nakita niyo yung litrato. Ilang araw pinagpaguran ng kapulisyahan. At to, to commend General Torre and his group and General Marbil, nasa kote na eh, huli na eh. No? I mean, for me, it makes no difference kung sumuko ka man, no? Kasi yun na yun eh. Uh, practically, napaligiran ka na eh. Siguro kung nasa ibang lugar ka, kung nasa Mindanao ka, kung nasa, kung nasa Visayas ka, nasa Luzon ka, yun, pwede pa sabihin mong sumuko. Pero kung nasa isang lugar ka na napapaligiran ka na ng pulis at doon ka rin nakuha, Halos yun na yun eh. And I explained it nasa, nandito sa sa Philippine Star, no? Na, na, nakalagay po rito yun, no? Ma- malinaw, no? So, yun po ang sa akin. To give you a detail of what actually happened, probably I could give it to General Marbil, okay, General Torre. Gusto po nila i-detalye yung nangyari nung araw na yun. Nick, uh, siguro you can give the details. Uh,
Um, as uh, the Secretary have said, eh yung pagsuko, formality na lang yun because at the end of the day, the whether he likes it or not, the end result will ultimately be the same. So maybe he just chose the path na feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional. So our one P M assault deadline ay in-extend ko ng konti. In-extend namin ni General Marbil ng konti para pagbigyan ang mga request nila na sila ay uh, lalabas na lang ng kusa. Kaya nakita naman namin na lalabas nga naman, uh, mga kondisyon nila ay tinignan naman, naman namin na doable. So pinagbigyan na lang para to save uh, blood, tears, and sweat. Further blood, tears, and sweat dahil napakarami na for the past two weeks na talagang ang hirap natin mga kapulisan. So ang ending na lang namin is, uh, sige, gusto niyo sumakay sa aeroplano, pasasakay namin kayo sa isang government plane papuntang Manila. So that's what happened. Because kung hindi nila ginawa yun, ganun din. Sasakay din sila, baka not in that uh, manner na sasakay sa plane. But uh, they really have no options whatsoever. Nung time na ibinigay na ng gobyerno, nang binigyan, binigyan na kami ng go signal ni General Marbil at ni General ni S I L G na tapusin na ang ang tapusin na ang standoff, because I see it as a standoff kasi alam na namin kung nasan siya eh. Alam na rin na nandiyan kami. So naglolokohan na lang tayo dyan sa mga searchers na yan. Pinagbibigyan namin until nang makita nyo sa Senate hearing, mapresenta sa publiko para hindi na magbago ang narrative if ever na may mangyari. So na-realize nila siguro na since the public already knows what is the real narrative inside, na ang mga pulis para makapasok dun sa kanyang hideout ay uh, kinakapkapan pa. And uh, with the Senate uh, investigating panel mismo ang nagsabi na na this is what we should do. Eh, yun ang ginawa namin. So na-realize sila, big blunder. Talagang, kung ako lang ha, don't uh, take it against me, but uh, it's really, for my part, ay uh, talagang inihulog na siya ng ating On my part, talagang mahal tayo ng Panginoon. Mahal kami ng Panginoon. Kami mga pulis ay mahal ng Diyos. Hindi na nagkaroon ng ganong kaguluhan pa na mag-endanger pa sa maraming mga tao. Na-resolve ito on our favor. Yun lang. So, bottom line, he has no other options but that out, there's no other outcome but he will fall into the government hands. Pinagbigyan na lang namin na ito, wala nang additional na blood, tears, and sweat. Thank you.
Is it true, ah, ah, tama ba kung nasa hangar siya or saan ba talaga siya nagtatago doon sa loob ng K O J C compound?
Until last night, I was not authorized to speak about it. So sa ngayon, at andito na ang ating Chief P N P and D I L G Secretary giving me the authority now to tell. Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School, ang formal name noon is A C Q College of Ministry. At yun ay aming nasurround na for the past how many days. Pangatlong hearing, sa he- Senate hearing nung Friday, ipinakita ko na yung floor plan kasi ayaw nga kaming bigyan ng, ng O B O ng Davao City, Office of the Building Official, for whatever reason. Hindi ko na question. So ayaw nilang ipakita. So lahat kasi ng mga rooms ng mga buildings, first day inikot namin, ikot. Kasi hindi kami makakuha ng floor plan. So ikot. Punta sa aming, ito, operational matters na to. Ganun ang gagawin din naman namin sa future to pag nagkataon. Na tinignan namin so that we can have a sketch of the whole layout ng mga building. So nakita na namin, na intindihan na namin, and then on Friday, nung Senate hearing, pinakita na namin. And then sinabi nga ni Senator, ng senators doon na ito na nga. Lahat, although siyempre, sinabi namin ang lahat ng aming alam ng mga buildings para hindi naman ma, baka akala niya. Pero to some extent, na nalalaman at nalalaman nila, nararamdaman nila. So, Saturday morning, after ng Senate hearing, major build-up, alam na nila na sukol na sila doon sa College of Ministry. So, pinaligiran namin at siniguro namin kung na makalabas. Dapat ang assault is uh, one o'clock nung Saturday. But uh, dinifer namin in deference to the bar. May klase kasi ang, may bar ops kasi ang J M C. Sige sir, pagbigyan kita, sabi ko sa abogado. Next morning, sabi ko, nakita na nila, nagtatanong, bakit ang daming pulis? O, ito na. Meron kaming naka-recording, narinig nila yon. Mga taga K O J C, hahanapin na namin si Pastor, si Pastor Quiboloy our way. Because for two weeks, it's always your way. So, sabi sa amin dito sa Senate hearing, lahat ng papasok ay hindi dapat na walang armas. So armado, SWAT, S A F ang ilalagay namin. So I placed all the five hundred SWAT, five hundred S A F on that building and five hundred R M F B SWAT in the J M C.
Simultaneous. So, nakita nila yung build-up na yun eh. So, alas diyes, nakarinig na kami ng feelers. So, tumawag ang national headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So, sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna, ang, ang alauna ko na, na, na assault is hold natin hanggang alas tres. So, yun. Uh, uh, other sets of uh, things uh, transpired sa negotiations na until na makarating na nga ang eroplano, pinasakay namin sa eroplano, pinalipad papuntang Manila. Natapos ang ang in the middle of the, all those things, talagang may duda rin kami na baka kami ay being taken for a ride. Dahil una, yung mga yung mga other circumstances na parang hindi ma-confirm. Like schedule ng eroplano, nasa ng eroplano, mga ganon. Every time, makikita nyo sa mga videos, sa mga feeds ng mga independent media, kasi nagpapasok na ng independent media for the first time ang K O J C. Dahil alam nila na hindi na kaya ng S M N I ang kanilang propaganda at ito ay totohanan na, magkakasakitan pag nagkataon. So, pumasok ang independent media, makikita nyo na alas tres, two forty-five actually, tumayo na lahat, ready for assault. So, nakarinig naman akong tawag, sandali, sandali lang, pakihintay lang. At uh, tinatapos na lang. Walang eroplano, wala akong nakikitang eroplano rito. In thirty minutes, pag wala kang eroplano maipakita sa akin or kahit na uh, flight directive or whatever ng kung ano mang plane, tutuloy ang assault ng alas tres kinse. Pagbibigyan ko yung alas tres kinse, another fifteen minutes. So, nare- na-receive ko yung confirmation ng eroplano. Ngayon, dapat alas sais darating. So, pinaready ko five thirty. O sige, five thirty. Ready. Tayo na naman ng mga tao, nakikita nyo yun eh. Nakikita ng mga local reporters yun. Ito naman, ready na naman ang mga pulis. Ready for assault. fifteen minutes before, ready for assault. Kasi, pag alas sais, kasi ang iniisip ko talaga, ang kinakatakutan namin dito, we're being taken for a ride. Pagdating ng Lunes, eh kung anong mga legal processes na naman ang kanilang i-block sa amin, eh hindi na, hindi na po pwede yun. Masyado nang, masyado nang sayang, napakalaki na ang magiging damage sa part ng government. So, tinapos namin. So, nang nagland ng eroplano, nag-transition na kami sa, nag-transition na kami sa prisoner transport. Dahil I really demanded that thirty minutes before the, the landing of the plane, dapat makita na siya ng aking representative. Ayaw nila ako makita. So, sige, I will send a representative. And that was uh, one high-ranking officer together with my other command group na nandito, nakakita. I just don't know if they want to be identified. So, nang makita na, medyo, medyo kalmante na kami. Kaya, prisoner transport, nakita nyo, uh, nilid ng Abseo na patrol car ang convoy at Paglabas ng hangar, dahil ayokong dumaan sila sa main road. Hindi tayo pwedeng dumaan sa main road. Dito kayo sa loob ng airport, bubuksan natin. And then, everything uh, just fell into place and uh, eto nga, na-resolve ng peacefully and uh, successfully.